Magandang araw mga kapobre. Um, nandito tayo kay Lola Bating sa mga oras na to. Nagdala tayong bigas at uh, groceries na padala ni Ate Rosita Abrahano. Maraming uh, salamat Ate Rosita, ano, Ma'am Rosita Abrahano. Maraming salamat sa patuloy mo suporta kay uh, Nanay Bating. Medyo natagalan lang kami magbalik. And mga kapobs, ito ngayon naman na uh, nag-worry kami dito sa team kasi uh, nagwo-worry kami kay ano, kay Sir Rodolfo, uh, kung anong nangyari sa kanya.
Eh,
Kasi isang buwan na siyang hindi nakaparamdam sa amin, hindi naka-message. Kasi usual pag kinukumusta namin si Sir Rodolfo, ano yun, mabilis mag-reply. And talagang nag-update yon. Although na hindi kami talaga nakapag-usap sa telepono ni Sir Rodolfo, message-message lang talaga yon. Ah, hindi kasi katulad si si Sir Rodolfo ng ibang mga tao na mahilig siya mag-istorya ba, no? Parang ano lang siya, ah, hindi nga tumatawag sa atin yan eh. Si Ma'am Rosita palagi ang tumatawag sa, sa iyo, no? Si Sir Rodolfo minsan lang mag-message. Tapos uh, nag-worry kami ngayon, hindi na talaga siya nakapag-message sa amin. Isang buwan na, one month and a half na. Nag-worry uh, na talaga ako mga kapobre kung ano nangyari sa kanya. Sana sir, no, kung anong nangyari sa iyo, may may family. Wala siyang kasamang family member eh sa bahay eh.
wala sa kita tupod.
Oo, oo, walang kasama.
Pero sa ako na, ito upoy ko kuringa.
Ang dami nung natulungan, ang bait nun talaga. Kaya Sir Rodolfo, nag-worry po kami sa iyo. Talagang uh, hindi namin alam kung paano ka, paano malalaman kung anong nangyari sa iyo. Anong, kumusta na ikaw? Ay.
Kadyos nga uyas, dalo mo. Yung patpad ko to.
Um, may kadyos ka ngayon?
Oo, ara sa balde.
Abaw ah. Ay, Nay, eto.
<laughs>
Yung mga groceries mo. Ipasok ko.
Mm. Yung padpad ko tong kadyos.
I-send naman namin yung resibo nito kay Ate Rosita.
Mm.
Ah, ito si Ate Presi. Ate Presi. Nay Ros, anong gusto mong message kay Ate Rosita?
Daog da, daog da si. Dak, dako ko pasalamat gid si iya eh kasi wala po gataw sa akon. Way gi mata gataw di.
Mm.
Way.
Tagal kang hintay sa amin.
Mm.
<laughs>
Ano ay kami boto man na way gid kwarteng tao. Daw kay Kapitan Anita Japan manada ako nagboto. Daw tanan sa kapitan namon.
Wala gid nagkamang sa imo dire?
Wala gid. <laughs> Naikamang ko mat kwarta tao.
<laughs> Oh, siling nila kamangon pa ini nga.
<laughs> Way gid. Way gid ta bisan ay bisan sa gatos ay nagtupa nga kwarta.
<laughs> Bisan isang gatos daw wala daw no.
<laughs> Wala gid baka baka sudan nga kan.
Way gid nagkamang sa imo gali.
<laughs> Wala gid.
Ito makamang na kita kay Nanay Bating.
Oh. Oo. Oh, sige, ito si Ate Prissy, oh. Oh, dito ka Ate Prissy.
Hmm.
Ayan, sige.
Oo.
Oh.
Hmm.
Bali yung padala ni Ate Rosita is four thousand four hundred twenty-eight.
Mhm.
Ang bigas at saka grocery is three thousand three hundred twelve and twenty cents. Bali meron kang one thousand one hundred fifteen and eighty centavos.
Pera. Oh, pangbili mo.
May natira ka pa pangbiling isda
Hmm.
Mm.
mo.
Isda kag mag sa kuryente pa,
Pinapatirhan talaga namin para.
Ah, sa
Opo.
gabayad mo ko.
kuryente pa. Okay.
Hmm. Ay
Ayan, sige.
five hundred, seven hundred, nine hundred, one thousand, one hundred sixteen.
ko. Hmm. Ay may sobra pa.
Oo.
Ayun.
Ayun.
Mm, kompleto talaga yan,
Ito.
Hmm.
Nay.
Oo.
Oo. So, ayan po.
Samo, salamat Auntie Rosel.
Mm, si Auntie Rosita.
Ay, ikaw ako tong kadyos, ano itong kadyos?
Ant Ate Rosita, bibigyan ba ako ka, Diyos?
Oo. Ay, gusto madala ka?
Ba? Abat malalaki ba gutaw mo?
Ha?
Malalaki ba yung gutaw?
Dagko meron, dagko da pwede matula.
<laughs> Bibigyan bibigyan daw ako ni Nanay ni Nanay Bating ng ano, ng kadyos.
Okra mo palang hana magbunga. Meron di pinadpad ko tanga kadyos di.
Dito ka to, oh. Ba, mainit.
Ang galing din naman ning.
Ayan. Ayaw kitang naiinitan eh.
Wow!
<laughs> Ah, may kadyos na siya ibibigay sa akin.
Aryo, padpad ron.
Ay, sarap yun.
Hay, makuan ka mukha.
K B L. Ah, uh,
Makuan ka mo't gutaw. Ay, makali gutaw ko.
gutaw. Ay, mainit, Nanay, para sa iyo.
Ano lang.
Ah, uh, yung kadyos ay, ayun.
Hmm.
Ay, thank you.
Lugar ka na ni, pag buwas, imulo man eh, buwas malagaron laktamot baboy.
Oh. Opo. Ay, salamat po.
Ang adang pinuno ng nagabungaw.
Ayan. Ang gagawin ko dito, ang iba kasi sa kadyos, ang ginagawa nila, Nay, is baboy.
May pular ko da nga kadyos nga iyaliso.
Ha?
May liso nga kadyos nga pula, ang tanong ko meron ko taso.
Yung ginagawa nila dito, ginahaluan nila sang baboy.
Hmm.
K B L, ano ani ang K B L?
Mari ba si malipitan ho?
Ah, uh, ano? Uh, baboy langka.
Hmm, mangka pa, nami mangka.
Pero sa akin, hindi ako naglalagay ng baboy. Ang lalagay ko lang dito, isda na tulingan or tuna, and then uh, lagyan ko siya ng
Ah, mami pa. Hmm. Hmm. Tanglad, dala mo tanglad.
uh, mayroon man doon
May tanong ko tayo.
sa kapitbahay.
Ay, daw.
<laughs> Binibigyan kami.
<laughs> Ada na mo tanglad ko ha. <laughs>
Tapos ano, nang lalagyan ko siya ng hmm?
Ara usang igo, nami nami na ho.
Ang ilalagay ko lang nito, Nay, ay ano lang, uh, tulingan na isda, lagyan ng tanglad, tapos lagyan ko siya ng kamuti, talbos.
Naglalakot ah. Tanglad lang. Ah, oo, nami ma, oh, pwede mo na.
Oho, yun.
Nga mo na.
Kasi pag may baboy,
Masamod man.
Hindi ako mahilig, hindi ako mahilig sa may sabaw na baboy.
Mahari yun na baboy, tig tresyentos ito. tresyentos. Ako ay inuubot yung pautang ko ni Krisan ng balay da mataas oh.
Mm. Oo.
Balay, ako aling kalilamnan ko no aero to brase, di anay ka magilamon.
Mm.
Basi babot ko na ako no iyo da.
Opo. Okay naman yung gabi mo doon?
Oo, tablada.
Patingin.
Taro bala. Ay kalihong ko bara kon.
Mhm. Pabili ako. Bibilhin natin.
Tabla may mga kwan na, may unod na.
May gabi daw siya dito. Sabi ko bibilhin natin.
Makatot ako gali kay masudlan.
Ito sana maganda sariwa ang kadyos.
Di mabatalong kayo na nga kot-kot.
Talagang ito yung
Radyo, bilog.
Ay pat bunga bi ako ra ko.
oh, yan mo na. Bahala siya, nagsalita pala siya doon. <laughs>
Nada ko nagkuwagag.
Dito ka kumuha?
Oo, sala nakapuno, supot may aliso.
Ah, okay ito. Lagain lang to.
Oh, may labog pa gani kung tanong hare gabo ero no. Hare oh.
Ano po yan?
Labog ko para sa mga isda ba pwede na raw na raw labog.
Ah, hindi ako mahilig dyan ay eh.
Hay. Ngabo. Hay din mo mani mo kaon eh. Hare oh.
Pwede naman. May laman na yan ay?
Ha?
May laman na?
May sulod galing gamay lang.
O, sige ba. Gagataan ko yan.
Oo. Gatan mo pwede man gatan.
Baw ah.
Di man dalom ni.
Birahin ko?
Hmm.
Ayun.
May takway pa gani.
Baw ah. Ay, naut, naputol.
Ay, nabalik.
Putol.
Naputol. Nay, naputol.
Ah, utod gid. Ari oh.
Sayang.
Ari puno. <laughs>
Sayang yung laman.
Hmm, ari puno. Ari sako dalo nyo.
Lalagay pa sa sako.
Ay, mami kami sudlan mo.
Hindi, dito lang sa kwan, sasakyan.
Ay, mo mo. Mukha tadi dagko atong pili ano. Ari ba si Malbili ni ho?
Oo, sige lang.
Nanay. Ari dagko.
Ay, sus, nagmagnet yung microphone. <laughs> Nagmagnet dito. Ayun, malaki.
Hmm. Ali man ni kapitan na ngayo mo kan.
Ayun.
Ato mo to.
Opo, sige po.
Aro.
Tatlong piraso lang, okay na yan.
Ay gamay ni.
Magamay?
Tuangat isa.
O, sige.
Tuangat isa. Dili kaya diho may dako-dako diho.
May, may kwan ka dyan, eh, kanina na to. Tawaan na ako nimo.
Ay mo.
Ano sa pa? Ikaw.
Oo. Gataan ko ron.
Isa madala ay hari.
Oo.
Wala ni.
Ayan, tulungan na kita.
Hmm.
Ayun, okay na yan, Nay.
Ito na.
Tama na. Gagataan ko ito.
Okra mo pala nagabulak-bulak ko.
Oh, oh.
<laughs> Ba, nagwa.
Ito bayad ko sa'yo. Siyempre, mahirap ang magtanim.
<laughs> Nagtanong gila ko ay.
Oo.
Oh, are lagba, lagba are. Pula ni, pula.
Kaya dapat sa ating mga kababayan, pag tayo ay ha?
Hmm, are masih malipatan oh.
Ay, oo nga.
Wa.
Kaya ang uh, hirap ng pagtatanim ng mga magsasaka, hindi lang dapat hinihingi. Talagang uh, pag binigyan ka, bayaran mo. Di ba, Nanay? Oo. Eh.
Salamat.
Oo. Thank you, good night, ha?
Oo. Dati lang yung maybe.
Gagataan ko. Gagataan ko to, bibilhan ko ng ano.
Kaliben bala to. Ah, kalibon ara.
Bye-bye, Nay. Mauna na kami.
Oo.
Sige.
Eh ako mag magbunga mati niya, eh alang anang sa dato niya pat bunga.
Mm. Salamat uh, mga kapobre. Maraming salamat, Ate Rosita. And uh, Kuya Rodolfo, uh, sana okay lang po talaga kayo.
Pasti may man.
Opo, sige.
Salamat.
Salamat, Nay. Mauna kami.